Day 16 as online negosyante. Pagharap sa panibagong hamon. Ramdam ko na yung bigat at lamig ng buwan ng Setyembre. Pero hindi ito hadlang upang hindi natin gawin ang ating online negosyo. Kasi natutunan ko na kapag pagod ka na, tandaan mo kung bakit ka nagsimula sa online negosyo. Kasi lahat ng pagod, puyat, sakripisyo mo dito sa ating online negosyo, lahat yan mababayaran ng iyong tagumpay. Kaya kung napapagod ka man o nahihirapan ka man, ituloy-tuloy mo lang. By the way, ako pala si Erickson Villarta at kung nakatulong sa'yo itong video ko na ito, follow me for Day 17. See you!